Magandang umaga mga katikim! Welcome to my YouTube channel! Ayan, magluluto ako ngayon guys ng gulay. Ayan, tingnan nyo ang pangit na ng gulay namin. Pero pipilaan ko lang yan guys. Tapos, ayan, magmemenudo din ako. Ayan, hugasan ko na to guys at isasalang ko na lang. Tapos ito naman guys yung aking mga gagamitin. Carrots, patatas, bell pepper, saka sibuyas. At saka itong ating ano, tomato sauce. Siyempre, bawang din guys. Ayan, nilagyan ko na rin guys ito ng asin at saka paminta. Ayan. Gisa na natin. Ayan, mainit na guys yung kawali. At ilagay na natin to. Ayan, haluin, haluin na natin ito guys. Ayan guys, pag ganyan na yung ano, itsura niya, nagmantika na siya, pwede natin ilagay yung ating sibuyas at saka bawang. Ayan. Lagay na natin guys. Haluin natin. Ayan, pwede na guys itong lagyan ng tubig. Pero haluin lang muna natin. Tapos, lagyan na natin ng tubig. Mainit na tubig guys yung aking nilalagay dito. Ayan. Tapos, hintayin natin itong kumulo. Kasi papalambutin natin itong ano, karne. Ayan. Ayan, hintayin natin guys kumulo. Ayan guys, kumulo na itong karneng baboy. Ayan, lagyan natin to guys ng tanglad. Ayan, para mabango siya. At lutuin ulit natin to hanggang sa lumambot yung karne. At pwede natin itong takpan. Ayan. Check natin guys itong karne. Hmm, bango. Bango talaga ng tanglad. Ayan, tingnan natin kung malambot na guys. Wow, malambot na. Malambot na talaga guys. So, lalagyan natin ng Knorr beef cubes. Tama guys, Knorr beef cubes yung nilalagay ko. Kalahati lang. Tapos, haluin na natin to. Saka, tanggalin na lang natin guys yung tanglad. Lagyan na rin natin ng tomato sauce. Ayan, isa lang muna guys. Kung kulang, dagdagan natin ng isa pa. Ayan, haluin na natin guys. Dagdagan natin ng isa pa. Haluin na ulit natin.
At hintayin natin guys kumulo. Ayan guys, kumulo na. Lagyan na natin itong patatas at saka carrots. Ayan. Tapos, haluin lang natin ito at ating takpan. Dito naman guys sa kabila, magigisa na ako ng gulay. Ayan, lagyan natin itong samya. Tapos, lagyan din natin ng kaunting asin. Haluin lang natin ito hanggang maluto guys. Lagyan na natin guys itong sigarilyas. Haluin lang natin ito. Saka takpan natin. Dagdagan na naman, dagdagan ko naman ito guys ng ketchup kasi medyo maputla. Tapos, lalagyan ko na rin siya ng pampalasa ulit. Ayan, no? Liquid seasoning. Ayan, masarap to guys. Mga konti lang. Ayan, at haluin natin. Luto na guys din yung gulay. Kaya pwede ko na lagyan ng bell pepper. Ayan, lagyan natin to. Red and green bell pepper. Ayan. Pwede nyo rin guys to lagyan ng ano, ng asukal, konti. Pero titikman ko muna to guys, bago ko lalagyan ng asukal. Ayan, hindi na ako maglalagay guys. Hindi na ako maglalagay guys ng asukal. Kasi manamis na manamis-namis na yung lasa. Ayan, gawa siguro siya ng ano, bell pepper at saka Knorr liquid seasoning. Ayan. Ipa, ano lang ko to lang guys. Ipa, evaporate lang natin ng konti hanggang sa, ano, marami pa kasi guys sa baw. Oh. Ayan. Konti pa. And then, lalagyan ko na rin siya ng paminta. Wala, nakalimutan ko yung paminta guys. Pero may paminta na to kanina. Nilagyan ko siya kanina ng paminta. Ayan. Dagdagan natin kasi masarap yung medyo may anghang. Ayan, pwede nyo rin lagyan guys ng sili. Kung ang bet nyo ay lagyan ng sili, pwede naman. Ayan, takpan ulit natin guys. At hinaan natin yung apoy. Ayan, hiramin natin yung, yung takip sa gulay. Ayan, para hindi, konti lang yung hugasin. At dito naman tayo sa gulay guys. Ayan, halu-haluin na natin to. At lalagyan ko na to ng pampalasa. Lagyan natin ng oyster sauce. Ayan, may konti tubig na to guys tong oyster sauce. Kaya ganito itsura. Lagyan na rin natin ng paminta. Ayan.
Sarap ng gulay na to guys. Paborito namin to. Pwede din lagyan to ng sardinas. Ayan. At saka ginagataan ko din to. Ayan, diba? Sarap-sarap. Ayan, takpan ulit natin. Hiramin ulit natin itong ano, takip. Ayan guys, okay na tong ating ano, aming menudo. Ayan, okay na to. At ready to serve na. Ayan, okay na to guys, itong menudo. Ayan, pwede nating lipat sa lagayan. At ready to serve na. Ayan guys, luto na rin tong gulay. Ayan. Ayan, kain tayo mga katikim. Ito na yung aming tanghalian, sigarilyas at saka menudo. Ayan, kain tayo. Thanks for watching. Bye-bye and God bless everyone.